Magandang hapon, mga boss. May isi-share lang ako, mga boss, to sa mga nag-alaga ng inahing baboy, mga boss. <clears throat> Ito, mga boss, ay may nakita ako, mga boss, na post doon sa mga group page yata yon. May nag-post doon na ano daw yung sekreto para dumami yung anak ng inahing baboy. Tapos may nag-comment doon na dapat daw hindi pa inumin ng tubig yung inahin pagkatapos mabulugan or maiay or makastahan. So yun ang comment doon, mga boss. Sa akin lang, mga boss ha, hindi naman yan sekreto yung hindi pa inumin ng tubig yung inahing baboy. Ang tubig kasi, mga boss, ay pinaka importante sa baboy. Kaya walang dahilan na reduce natin ng tubig or hindi natin painumin yung inahin ng tubig, mga boss. Dahil daw, mga boss, ay pag painumin daw ng tubig yung inahin pagkatapos mabulugan ay malulusaw yung or matunaw yung similya na dumaloy doon sa katawan ng inahin, mga boss, yung sa papunta sa matris, mga boss. So hindi yan dahilan, mga boss, na matutunaw yung similya. Ang dapat nating i-reduce, mga boss, ay yung feeds lang first day ng pag-EEI or pagpakasta hanggang 21 days. Yan lang yung i-reduce natin, mga boss. Yung tubig, kung ilan yung uubusin niyang tubig ay ibigay mo yun sa inahin dahil pinaka-importante ang tubig sa kanila, mga boss. For example lang, mga boss, yung mga baboy sa farm, yung mga inahin nila lahat or dito sa farm na tinatrabahuan ko, ay lahat ng inahin ay may kanya-kanyang nipple drinker. Kaya pagkatapos ma-EI, umiinom sila kaagad. At yan, mapapatunayan ko yan, mga boss, rito sa farm na tinatrabahuan ko ay sobrang dami naman yung mga resultang biik namin kahit hindi kami nag-reduce ng tubig. Makikita nyo sa mga post ko na yung mga anak ng inahin namin ay kadalasan ay 15, 16, 17. Bihira lang yung may mga anak namin na konti lang. Ayan lang yung masasabi ko, mga boss. Huwag nyong kontrolin yung tubig ng inahing baboy pagkatapos mabulugan or ma-EI. So ibigay nyo lahat kung ilan ang gusto niyang dami ng tubig, mga boss.
Dahil pinaka importante yung tubig.